Uh, Nisus, di man may mapapil o glibat. Uh, Muupat pa lang ay mong pananaw. Uh, Paglunang na lang o'y mas bagay man sa imo mahimo kang kabaw. Uh, Pwede man nato siya iapil kay atong gara-garaan. Uh, Sige, namo ko'y nahuna-hunaan. Kantong sisira ang bulaklak, tapos sayaw buang day nato ingon uh, Hala, murag nindot na siya, Lin. Uh, Sige, ganahan ko, anak, ng ero-eroon siya'y taman. Halip, uh, pagapil sa amo. Uh, Hala, nalipay ko, ga-apilon ko ninyo. Uh, hmm, nalipay paisad ang libat. Dali na diri, kay magdula na ta. Sige ako ang abal, sige ako. Talikod sa, kay murag hayag ang ilok. Naulo ko si mo agtang dai, sige dai magtalikod na ko. Sisira ang bulaklak, bubuka ang bulaklak. Sisira ang bulaklak, bubuka ang bulaklak. Pagdating sa lila, pagbuang na po na nga dula, Pero Personalan, man. Hala, masakitan pa ang kabaw. Abi kong baga-baga nagpanit. Bidabi kong nagdulot sa bukog. Mirisi, kinagapit-apil, man. Naulo ka, na mata. Dami, no. Sige, isa pa. Ganahan kayo kong mag iro sa iya. Iro-iro, hindi ko ninyo, ha? Gusto mo makitag iro? Hala, hindi ko iro. He, he, he. Iro, ha? Iro. Iro, ma.

Naaministahan o? Na may titulo diri o, naamu agad na diha. ha. Nga nung naamu di, nagunsa mo diri. Huwag mo yung mga batasan ha. Panghawa mo diri ha. Makita pa kahit tamo. Ka mga baga, sinyong namong. Ipakulong yung tamo. Uy, tama na doy. Uy, na, tama na. tama na doy. Uy, tama na doy. Uy, tama na tama na doy.